Hala, ang sarap naman nito. <laughs> Magandang araw mga gipotes! Alemanya ka ba? <laughs> Ah, diba? Dapat masaya lang. Tumawa ka lang tumawa. <laughs> Kaya ka nga kabugera, di ba? <laughs> Marami nagtatanong kung ano nga ba ang kabugera. Kabugera ay palaban. At bawal sa akin ang panghinaan ng loob. Kung hindi, talo ka. Nga nga. <laughs> Wala namang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Kaya dapat, laban lang. <laughs> Tawa ako ng tawa kanina ng pagdating ko dito sa bahay. Kasi nakalimutan ko mag-video. Sayang, napakadami pa namang eksena kanina. Ewan ko ba, ba't nakalimutan ko mag-video? Tinatanong ko nga sa sarili ko kanina eh. <laughs> Nakaramdam kasi ako ng pagod kanina sa sobrang init. Feeling ko parang hapong-hapo ako. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Pagdating ko nga kanina dito sa bahay, nakatulog ako. thirty minutes ata. Kaya tuloy, na late magluto ang bakla. <laughs> Ayan, bumili ako ng tinapa kanina sa palengke. Nag-crave ako ng tinapa. <laughs> Nakakaloka. Naglilihi ka, girl. <laughs> Ayan, ulam ni Maron.
Ng nagagawang masasamang mga bagay si
Guys, kain po tayo.
Napakasarap ng ulam namin, tinapa.
Arlong kaya't nanghihingi si Nazumi ng karagdagang lagay, kaya't inayas na ni
Oh. Ang lakas ng ulan sa
Kain.
Arlong na pag-usapan na lang sa loob at kinasama din niya si Nami.
labas. Tapos si Maron nagpabili ng ganito o noodles. Sabi niya, "Mami, noodles na lang ulam ko."
Samantala ay ikinuwento na ni Lojiko kila Luffy ang nakakalungkot na pangyayari ng atakihin ng mga pirata ang kanilang nayon, pagkatapos ay ipinakita ang isang
O, sige, go. <laughs> Mm, di ba? Sarap.
Init.
nakaraan kung saan ay ibinalik na ni Nami ang ninakaw niyang libro ng mapa sa isang lokal na opisyal, ngunit biglang umatake sila Arlong kasama ang kanyang mga tauhan at sinabing sa akin ang nayon ito at ibinaligtad nito ang isang kubo, kaya't nang
Tinapa! Ang lalaki ng tinapa, oh. Anong klase isda to? Ang lalaki eh. Tapos bagong, oh. Oh, bagong at saka kamatis. Ilocano talaga, oh.
Init.
makita ay nagtatakbo silang mag-iina at pinagtago sila sa silong.
Mm. Mm-mm.
Ngunit sa kasamaang palad ay nahanap sila ni Arlong at binuksan nito ang pinto, humingi ito ng tribute payment sa kanilang ina na isandaang libong berries kada tao, nang dahil sa tatlong plato ay nalaman ng mga ito na tatlo pala sila doon.
Masarap ang tinapa pag paminsan-minsan. Ako kailan ako, kailan ba ako umulam ng tinapa? So, isang buwan yata. Bihira ako kumain ng tinapa. Mm.
Nang sakalin ni Arlong ang kanilang ina dahil nagsinungaling ito ay biglang lumabas si Nami upang iligtas ang ina, at dahil walang maibigay na bayad para sa dalawang anak ay ipinalit nito ang sariling buhay upang hindi patayin sila Nami.
Harap. Mm. Nakalimutan ko mag-shoot kanina. Ano ba, ultimo nasa palengke ko, nakalimutan ko.
At pagkatapos sabihin mga anak mahal ko kayo ay binaril na ito ni Arlong.
Sobra yatang pagod.
Sa kasalukuyan ay nagpunta sa labas si Luffy at Zoro at nag-usap sila sa bubungan.
<laughs> Ang init kasi kanina, di ba? Ay, sorry. Napakainit kanina.
Sinabi ni Zoro na huwag magtitiwala si Luffy kila Nami at sabi ngunit alam niya na maaaring may dahilan si Nami.
Nakakaloka. Tapos pagdating ko dito, paghiga ko na siguro ako ng five minutes.
Samantala ay binigyan na ni Arlong ng malaking halaga ng pera si Nazumi at ipinahiya niya ang mga tao sa pang-aalipin sa kanila.
Wala. Napagod ako. Sa init.
At nagpasya siya na gumanti sa mga tao, kaya't ang kinuha na lang ni Nazumi ay ang napagkasunduan nilang pera upang hindi na magkagulo.
Nakaka... Nahapo.
Kinuha na rin ni Nami ang pagkakataon at sinabi niya dito na tuparin ni Arlong ang kanyang pangako dahil bibigyan niya ito ng isandaang milyong berry.
Hapong-hapo. Buti si Maro hindi naabutan ng malakas na ulan. Pag, pero na, pag uwi niya nito, nakakapote siya, nabasa siya ng konti.
Pagkaalis ni Nami ay sinabi niya sa kanyang tauhan na tawagin ulit si Nazumi.
Buti pinauwi kayo na maaga.
At sa Baratie habang nagiinuman ay sinabi ni Kobe ang lahat ng sikreto kay Helmeppo.
Hmm.
Hmm, masarap ba?
Pagkatapos ay sinabi ng bartender ang lugar na pinuntahan nila Luffy, at nang malaman ito ni Garp ay
Hmm?
May tapat pa dito, mainit yung ano eh.
nagtungo na sila sa Kinomi Island.
Beef. Ay, beef tuloy.
Samantala ay may hinuhukay si Nami malapit sa libingan ng kanyang ina at kinuha niya ang isang kahon, pagkatapos ay dumating si Nojiko at hinampas siya nito, ngunit nagawang makaiwas ni Nami sa kanyang pag-atake at sinubukan niyang magpaliwanag dito. Ngunit natamaan ni Nojiko ang kahon kaya't nakita nito ang mga kayamanan, at ngayon ay handa nang makinig sa kanya si Nojiko.
<laughs> Ano ulam niyo dyan?
Pagkatapos mamatay ng kanilang
Mayonnaise.
Hmm.
ina ay nagpunta si Nami kay Arlong at sinabi niya na gusto niya maging crew nito.
Napakabilis ng panahon. Diyos ko, mag-October thirty pa lang, ano?
Nagduda sa kanya si Arlong dahil pinatay nito ang kanyang ina at bakit gusto niyang sumama sa kanila.
Ang botohan.
Pagkatapos ay pinakita niya ang isang mapa na kanyang iginuhit na nagpapakita ng kanyang kakaibang galing.
Kala ko October nine. Hmm.
Nang tingnan ni Arlong ang mapa ay ginawa na siya nitong tauhan
October thirteen?
nine eh thirty.
ngunit sa kondisyon na palalayain na siya nito at ang kanyang
Ah, thirty ba?
Hmm. Sarap.
nayon kapag nakapagbigay na siya ng isang daang milyong berries. Nagawa na ang kasunduan at nagsimula na siyang gumawa ng mga mapa at nag-ipon ng ipinangako niyang halaga.
Maganda yata October thirty. Sakto.
Nang malaman ang katotohanan ay nagsisi si Nojiko dahil palagi siyang nag-iisip ng mali kay Nami.
Eight. Lagyan tawag doon, undas. Kaya kung ano, medyo mahaba-haba ang bakasyon.
Hindi rin maayos ni Nami ang hindi nila pagkakaintindihan ni Nojiko dahil ayaw niyang makagulo kahit kanino.
Iyo. Mm. Hmm? Hop.
Pagkatapos ay biglang dumating sila Nazumi at kinuha nito ang lahat ng kayamanan at mga
Kamay na lang ako.
Hmm, okay.
pera dahil ninakaw lang ni Nami ang mga ito.
Nainitan sa kakamay.
Alam niya ang kabuuang halaga dahil sinabi sa kanya ni Arlong.
Nakakaloka. <laughs>
Hindi na niya makuha ang kayamanan dahil pinigilan niya siya Nojiko dahil alam ni Nojiko na papatayin si Nami ng mga ito kung kukunin pa
Ako nag-enjoy ako sa ulam kong tinapa. Ha?
Pwede pahingi.
O, baby.
niya, at nang makaalis ay hinabol sila ni Nami ngunit wala na ang mga ito.
Sa atin yan, tangi.
At dahil sa
Ito pala.
Sige, kain, tinapa.
matinding galit ay sinaksak ni Nami ng ilang ulit ang kanyang braso na tinatuan ng tauhan ni Arlong, ngunit bigla siyang pinigilan ni Luffy at nakita nito ang kanyang kaawa-awang kalagayan.
Hmm. Sarap. Pak na pak.
Umiiyak na sinabi ni Nami na Luffy, tulungan mo ako, kaya't inilagay ni Luffy ang kanyang balanggot kay Nami at may paghihiganting sumigaw at sinabing oo, tutulungan kita at gagawin ko.
Ang lalaki. Kaya lang thirty pesos isa. Ah, ah, okay, okay na.
Pagkatapos ay napaiyak na si Nami at nagpasya na si Luffy na hindi na siya magpapakita ng awa kay Arlong.
Mahal lang ko. Hindi
Samantala ay nakita ni Sanji na nasusunog na ang Popo Village dahil inatake na ito nila Arlong.
Hmm. Hmm. Hmm, mabay ka na.
Nagsimula ang episode eight kung saan ay makikita ang batang si Nami na
Bye-bye, guys!
Ito na yung vlog ko.
tinitiis ang sakit ng pagkabito sa kanya.
<laughs> Nakakaloka.
Bye-bye po.
Nagsimula na siyang gumawa ng isang mapa para kay Arlong at idinikit niya ito sa dingding at kahit si Arlong ay hangang-hanga sa kanya, ngunit
Manood man o wala, okay lang. Basta ang habol ko, yung may ma-post ako. Yun lang.
Bye,
makikitang
Bye-bye.
guys!
nakakadena ang kanyang isang paa, at sa kasalukuyan ay nakita